Mga inihaing motion for reconsideration sa impeachment, hindi muna inaksyonan ng Korte Suprema. Ang Department of Justice naman, inilunsad ang revised protocol para sa case management ng mga biktima ng child abuse, neglect, exploitation at discrimination. Kaugnay niya, narito ang mga report ni Bombo Grant Hilario.
Isinantabi na muna ng kataas-taasang hukuman ang mga natanggap na motion for reconsideration hinggil sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, kung saan hindi muna inaksyonan ng Korte Suprema ang naturang mga mosyon upang iparekonsidera ang nauna nitong desisyon. Ito mismo ang kinumpirma at inahayag ni Supreme Court Spokesperson Attorney Camille Sumayting na aniyay bagamat isinama ito sa agenda ng naganap na en banc session ng Korte Suprema, walang aksyon ginawa hinggil rito. Maalalang naghain ng motion for reconsideration ang House of Representatives at ilang mga grupo upang baguhin ang naging desisyon hinggil sa impeachment, kung saan hiling sa mosyon na mabaliktad ang pagdedeklara ng articles of impeachment bilang unconstitutional. Samantala, sa ating pang pag-antabay rito, ngayong araw naman inilunsad ng Department of Justice katuwang ang ilang ahensya ng revised protocol para sa case management ng mga biktima ng child abuse, neglect, exploitation at discrimination, kung saan layon rito na mas maging komprehensibo at gawing standardized sa kung papaano ang pagsasaayos ng case management sa naaabusong mga biktimang bata. Ayon kay Justice Undersecretary Raul T. Vasquez, ang paglulunsad ng revised protocol ay bunsod ng pagkakaiba o disparity sa mga prioridad na programa ng pamahalaan para sa mga biktimang bata. Narito atin namang pakinggan si Undersecretary Raul T. Vasquez ng Department of Justice.
We felt that there is a big disparity in terms of the projects, the priorities, and the programs that this department and the entire government had allotted for children. And so therefore, CSPC was able to reconvene, and thanks also to the participation of other partner agencies.
Kanya pang ipinagmalaki na ang bagong inilunsad na protocol na binuo ng Committee for the Special Protection of Children o CSPC ay proactive at mas madaling maiintindihan. Makapagbibigay ani ito ng proteksyon, asiste at tulong sa mga batang biktima ng abuso at iba pa sa kanilang mga buhay. Kaugnay niyan, ating muling pakinggan si Undersecretary Raul T. Vasquez ng Department of Justice.
This revised protocol is more proactive, more efficient, more determinable, and easier to implement and understand, with the idea of giving the children the best protection and assistance, support for them to be able to help them navigate life as they journey in their respective lives.
Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.